Mukhang special pero napakasimple lang lutuin ito. Sakto ito sa special na handaan pero swak sa bulsa. Kaunti lang din ang sangkap na kailangan dito. Tara, luto na tayo! Gagawa muna tayo ng marinade. Pagsasamahin natin ang pineapple juice, toyo at paminta. Mix lang natin saka natin ilagay ang buong manok. Halos 1 kilo nga pala ang manok na ito. Babad lang natin ito ng mga 4 na oras or mas magandang overnight. Pagkababad natin, alisin lang natin ang marinade tapos iprito natin ang manok para mag-brown at masil din ang flavor. Nakakadagdag ito ng linamnam sa sauce ng ating hamonado. Pag brown na lahat ng sides, alisin muna natin sa kawali para maigisa natin ang sibuyas at bawang. Igigisa lang natin ang sibuyas at bawang ng isang minuto. Pagkagisa, ibalik natin ang manok at ilagay ang marinade. Dagdag lang tayo ng oyster sauce at haluin ng konti. Saka natin takpan at pakuluin ng 40 minutes gamit ang katamtamang apoy. Sa kalagitnaan ng pagluluto, mga 15 minutes, baliktarin natin para maluto din yung kabilang side at maging pantay. Takpan lang natin at tuloy natin ang pagluluto nito. After 40 minutes, eto na yung ating manok. Dahan-dahan lang natin baliktarin para yung kabilang side naman ang maluto. Buhusan natin ng sauce yung ibabaw habang niluluto para magpantay ang kulay at flavor. Tikman din natin ang sauce at lagyan ng kaunting asukal at asin, depende sa panlasa nyo. Ilagay na rin natin ang pineapple slices. Lutuin pa natin ito ng ilang minuto hanggang sa maging malapot ang sauce. Ituloy lang din natin ang basting or pagbubuhos ng sauce sa buong manok. Kung nakaabot ka sa part na ito, comment nga kayo kung taga saan kayo para ma-shoutout ko kayo sa susunod kong recipe. Total cooking time nito ay halos isang oras. Tingnan nyo kung gaano kaganda at kasarap tingnan ang ating hamonado manok. Napakasimple lang lutuin, di ba? Ang ganda niya tingnan at siguradong lahat ay masasarapan. Tara, kain na tayo! Tingnan niyo naman, lutong-luto hanggang loob at humihiwalay ng buto. Ang sarap nito, promise. Ang sarap nito, magugustuhan ng buong pamilya.